Hello! Share ko lang pala sa inyo. Nagluto nga pala ako ng corned beef na may itlog. Ayan, ginayat-gayat ko muna kanina yung sibuyas saka bawang. Syempre, hindi ko na nabidyohan kasi mag-isa lang naman ako, walang magbibidyo. Paano ako magbibidyo kung yung dalawa kong kamay naghihiwa ng sibuyas saka bawang, di ba? Tapos, ayan, nung nahiwa ko na yung sibuyas saka bawang, ginisa ko na siya sa butter. Hoy, butter lang yon, hindi mantika. Agay, pasosyal yung pobre. Balik tayo dun sa ako lang mag-isa ang nagbibideo sa aking sarili kapag ako ay nagba-vlog. Oo, totoo yon. Walang nagbibideo, kundi sarili ko lang din lamang. Kung sasabihin niyo sa akin na bibili ako ng ring light, meron na akong stand na ano, ginagamit pag video, guys. Kaso, yung nabili ko, pilay-pilay, <laughs> Diyos ko po. Ito na nga, guys, nilagay ko na yung tatlong itlog. Large yan na itlog. Mas masarap kasi pag maraming itlog. Mas gusto ko pag maraming itlog. At ayan na ang kinalabasan. Ang sarap niya. Pag ako nagluluto niya, nilalagyan ko lang ng konting asin saka konting Magic Sarap. Tapos, tatlong piraso na itlog. Ay, ang sarap ng kain ko niyan, guys. Tapos, syempre, ayusin mo pagluto. Ayan, no, nakikita nyo naman, parang nagmamantika. 'Di ba? Ang sarap niyan, guys. Tapos, mainit pa yung kanin. Minsan lang ako kumain niyan, kaya sarap na sarap ako. Wag naman yung araw-araw kasi hindi na maganda yun. Ayan na, guys, sinalin ko na pala siya. Baka unahan pa ako ng langaw. Ay, maraming langaw. Hoy! Baka mamaya taihan niya ng langaw, hindi mo makain yan. Ayan. Nilagyan ko na siya ng takip at ipapakita ko lang din sa inyo itong aking lalagyan na maganda. Ayan, oh, pindot-pindot yan. Hindi mo yan mabubuksan, hindi yan madadapuan ng langaw, <laughs> charis. Hindi yan madadapuan ng langaw kasi tingnan mo naman, oh, napakasilyado talaga ng lalagyan ko. Oh, tingnan mo, oh, hindi yan talaga mabubukas. Hindi ka maiisa ng langaw pag yan ang ginamit mong pangtakip, oh, di ba? <laughs> Yun lang. Maraming salamat sa panonood. God bless!